Sa pingpong may pera! Pasa ka ba dun sa challenge? Hindi yung, wala ka. Oo, yung pala eh. Di.
Beat me at table tennis and win one thousand pesos.
Hindi tayo basta-basta mamimigay ng isang libo dahil magkakaroon tayo ng five sets.
What?
Parang sa volleyball lang, sa first three sets ay ako ang makakalaban ng opponent for one hundred pesos, two hundred, and four hundred pesos. At sa last two sets ay meet Jonel. Jonel is one of the best, if not the best table tennis player dito sa university namin.
Ikaw, alam ko kasing ikaw yung pinakamalakas sa amin. Ngayon, pinagkakatiwalaan kita sa one K ko.
What?
Yes, si Jonel na ang lalaban kapag mahirap ang kalaban. Ang una nating makakalaban ay si Paulo, intrams player ng aming university at nanalo si Pau dati ng first runner-up sa doubles table tennis. Tignan natin kung kaya ko siyang talunin and makip ko ang aking one hundred pesos. Determining serve. First serve ni Pau. Side spin serve and hindi nabalik ni Froilan ang first service. Dinaplisan niya lang kasi. Second serve. Grabe, nakapag-smash pa ako doon. All one na ang score. Back-to-back smash for me. Let's go. Malabig pa si Pau. Back-to-back error.
Oh my gosh!
Ace serve.
Oh, watch out, watch out!
Another smash na naman. Kakaibang rally yun, wala akong nakitang bola. Dito ay tatlong points na lang at mananalo na ako. Pero, Anong klaseng defend yun, Proy? From six eight naging last eight? Medyo natutuwa rito si Pau ah. Ang hindi niya alam ay makakabawi pala ako. Ayun lang, excited pumalo si Pau. Deuce. Hmm, nagkamali pa ng palo. Advantage ni Pau. Mauulit kaya ang error ni Pau kanina or makukuha niya na ang isang daan? Sayang. Deuce ulit. Froilan, advantage mo na, isa na lang. Advantage ko. Parehas kami lumagpas ng bola. Deuce. Ayun, patay, hindi bumalik. Advantage ko ulit. Hey, let's go! Na-protect natin guys ang isang daan, pang merienda din yon. Nice game kay Pau, dikit lang. Kung dikit ang laban namin ni Pau, well, itong next challenger ko ay hindi ko namamalayang pumasok pala ako sa kulungan ng leon.
Ten ka lang. Pinalbas ka ba agad?
Na kahit si Jonel ay itinuturing siyang final boss. May pag-asa kaya akong manalo sa kanya? Well, panoorin nyo to.